Good day, mga chang! Another day, another vloggy vloggy vlog! At ito nga pala, magluluto tayo yung tirang ulam natin na giniling kahapon. At lalagyan lang natin ng itlog para maging omelette. At sayang nga naman, mga chang, kung hindi naman natin ito makakain. Kasi nga naman mahanglay na or nakakaumay kapag yun ulit yung ulam mo. So ibahin naman natin, lagyan natin ng itlog para parang kakaiba yung kanyang lasa kasi nga may itlog. Pero nandun pa rin naman yung lasa nung giniling na minudo. Ayun na nga, mga chang, at naglagay lang ako ng dalawang malaking, at tatlo pala, tatlong malaking itlog. At hinalo-halo na nga natin. Nilagyan ko yan ng konting Magic Sarap at saka ng konting paminta powder para nga talagang magmix yung lasa niya. At ito na nga pala, dinrain ko nga pala yung oil niyan. Kasi pag hindi natin dinrain, madudurog, hindi mabubuo kahit may itlog. Ayan nga, at minix na nga natin, mga chang, para nga mag-well combine ang ating mga karne at saka ang itlog. Ito na nga, mga chang, at nagpainit na ako ng mantika. Ayan, at nilagay na natin para nga makapagluto na tayo unti-unti at para makakain na rin. Ayan, mga chang, at ganito lang kasimple kung may matitira kayong mga ulam na mga giniling. Ang gagawin nyo, ganyan lang. Lagyan nyo lang ng itlog para may another ulam na naman kayo. At para naman makatipid din, biruin nyo ha. Hindi na kayo bibili kinabukasan ng ulam kasi meron pang ulam. Bali, ang bibili nyo na lang is pinakang itlog. Di na kayo gagastos ng mahal. Kung ang budget nyo sa isang araw ay 150 or 200 sa ulam lang, ayan, makakasave na talaga kayo para sa isang buong araw na pang-ulam. At ito na nga, mga chang, malapit na tayo dito matapos magprito. Kasi nakailan din ako, mga chang. Nakailang salang din ako ng omelette natin. Omelette na lang natin tawagin kasi pag may itlog is omelette na ang tawag doon. Ay, yan nga. Hindi naman siya talaga <laughs> sunog. Medyo napa-brown lang ng konti. Pero masarap yan, mga chang. Masarap din talaga nito, mga chang, ay may sausawan tayo. Pwede tayong gumawa ng sausawan na toyo kalamansi. Nalagyan natin ng chili garlic para mas masarap, o, diba? At saka masarap din ang maanghang talaga kasi nakakagana kumain. At ayan nga, mga chang, bibilingin na natin ang ating niluluto. O, diba? Talagang ang kulay niya is ano, mahinang apoy na yan. Pero ano, pagka kasi biniling mo agad, ang nangyayari, nag-aano siya, nadudurog or napuputol sa may gitna. Siya nga pala mga Chang, hindi nga muna tayo nakabiyahe ngayon or nakasama sa pag-back ride dahil nga Sunday ngayon at hindi bumabiyahe ang ating rider, ang ating driver kapag ka Sunday. Kasi nga wala naman masyado ding pasahero kapag ka Sunday. At saka day off na rin niya kapag ka Sunday. Ayan nga mga Chang, para naman na ganahan tayo pagkain. Ayan ang ating gagawin. Ito ang ating uulamin, omelette. At ito na nga ang pinakalas natin na salang mga Chang. Wow! Ang sarap! At syempre, ang dami niyan, oh mga Chang. Para lang siyang pancake. At iyan nga, binitbit na ng Chang nyo para mag-aura-aura yung <laughs> ating mga nilutong omelette. Ayan, oh, pak ganun. Sobrang sarap niyan.
Ang tawag din sa ulam na yan, Kurt?
Talong?
Ay, hindi yan talong. <laughs> Yung tira natin kahapon na ano, na giniling. Yan, nilagyan lang natin ng itlog. Tapos ano, yan, kakainin mo ba yan?
Opo.
Wow! Wow, sarap!
Dito nga ay kakain na kami at ayan nga si Kurt at naglalagay siya ng ketchup sa kanyang plato at ayan, kumakain na nga siya at favorite din talaga niya yung mga ganitong ulam, lalo na sa prito. At ito nga ang Chang nyo, nagpa-video ko kay Kurt. Ayan, o diba, may kumuha pa ng chili garlic. Dito nga pala mga Chang ay may tinda si Nakikay na rambutan at 60 ang kilo. Malalaki at matatamis ang kanilang rambutan. At nangutang nga ako ng 1 <laughs> kilo, o diba? <laughs> Nangutang ang Chang nyo. Ayan nga, at isang sako nga daw yan. At binibenta nila. At dito nga mga Chang ay andito na yung ating 1 kilong rambutan. At ayan nga, oh, diba? Itsura pa lang, ang lalaki at saka makatas siya ha. Bago nga ako mangutang ng 1 kilo mga Chang, ay sabi ko ay patry muna ng isa kung talagang matamis. At legit nga matamis, kaya nga nag-utang muna ako ng 1 kilo. Ayan nga mga Chang, at another tikim-tikim at baka mag-iba ang lasa, baka may halong maasim. Ayan nga mga Chang, at unang kagat, tuklapin agad. Ayan nga, at tuklapin mga Chang. Masarap siya kasi pag tuklapin kasi is hindi sayang. Makukuha mo agad yung buto. Yun nga lang, minsan dikit na dikit yung balat dun sa laman. Pero carry lang. Eto nga pala yung mga panindang ulam ni Kikay. Napakarami. Ayan din oh, at saka ang sasarap ng mga ulam nila. Meron din yung gulay. Pag gulay lang is 35 pesos per order. Pagka naman gusto mo yung karne is 60 pesos per order. Masarap magluto at saka talaga namang legit. Hindi kayo magsisisi na dito kayo bibili dahil napakasasarap ng kanilang mga lutong ulam. Hindi lang lutong ulam, kundi lahat ng mga o-orderin nyo ay masasarap at saka hindi ganun din kamahal. Ayan nga mga chang, at kung di pa kayo nakakasubscribe, please subscribe to my smallest, smallest YouTube channel. Thank you for watching. Babu!